Hi! Hello sa inyo mga kasari! Kamusta na po kayo? Dito po sa amin eh umuulan kagabi pa. Pero ngayon medyo ambon na lang siya. Talagang kagabi pa yung matindi yung ulan. So ngayon, ang video natin ngayon is unboxing ng aking pinamili. Kung saan aabot ang aking 2,000. Yes po, ang aking pong pinamili is halagang 2,000 lang po. Alam ko na video ko na to sa inyo eh. Kapag ka na-share ko na sa inyo na kapag ka meron akong kulang na paninda, yung mga mabibili ko, kapag naubos na, pinamimili ko kaagad siya kahit na halagang 500 lang yung aking pera. <laughs> Ganon. So, basta meron ako naubos na mabili, binibili ko na kaagad siya kasi free delivery naman. Basta ang minimum lang is worth 500 pesos. So, ngayon, saan aabot ang aking 2K? So, yun, tara, samahan niyo pong mag-unbox kung ano ba yung aking pinamili. Kailangan ko kasi siyang ma-check kasi pwede mo kasi siyang isole. Ayan siya. Oh, wait. Pakita ko lang. Wait lang. Paano ba? Ayan. Pwede mo kasi siyang isole kapag merong damage o kulang. Kaya kailangan ma-check talaga agad siya. Pasensya na po kayo sa video ko. Ayan. I-check ko lang kasi kung tama siya. Kasi maganda na yung sure. Para kung may defect, pwede mo siyang isole o kaya kung kulang, pwede mo rin siyang ma-text agad. Mag-unbox tayo ng aking pinamili. So, ayun. Charan. Ito po yung unang box. Yan. Yan po yung unang box. Mga dishwashing lang to, tsaka shampoo. So, check tayo ng, meron akong 6 na dishwashing. Yes. 6 lang to. I know. Dishwashing. Dishwashing liquid 6. Yes. Tapos, meron tayong Keratin Gold. Ilan ba itong Keratin Gold ko na to? Ay, 6 lang. So, tama siya, 6. Downy. Meron tayong Downy na, wait, Fashion. Okay, 12. Tsaka, Palmolive.
At syempre, pandagdag lang to kaya konti lang. Para hindi lang masyadong maubos. Kasi ito yung mabili sa akin, surf. Bumili lang ako ng 2 dozen na surf. Okay. Tsaka, dahil meron pa ako, nagdagdag lang ako ng konti. Cream silk na green. Okay. So, yung nasa isang box is correct naman, tama. So, wala namang naglilik na mga shampoo. Dito na tayo sa second box. Ako, hindi ako nahiyak mag-order kahit na ang order ko halagang 500 lang. Kasi free delivery naman siya eh. Yes. Clover. Pagka siya ay wala siyang hangin, pwede mo siyang isole. 4. Apat lang kasi meron pa ako. Clover 4. Yes, correct. 1. Okay. Tigatlo lang. Ito kasi mga dagdag lang eh. Kaya konti lang din talaga. Asa na yung aking... Okay, very good, Jack and Jill. Piattos. Chinecheck ko lang kung may hangin kasi pag wala, at tulad nito oh. Nakita mo to, wala siyang hangin. Pwede mo siyang isole. Pipicturan mo lang siya, ipipick up nila to. Yan, soli ko to kasi wala siyang hangin. Piattos. So, sabihin sa Piattos, meron akong isang isosole. Oyster. Oyster sauce. Nasaan na yung aking oyster? Ayun. Okay. Overload, isa. Gooey donut.
Tops. Oreo. Hansel. Combi at saka Fudgee Bar. Maggi Flakes. Isang bird tree. Kaswa. Milo. Dalawa. Knorr. Kopiko Brown and Black. And meatloaf. So, yun lang. So, yung aking meatloaf. So, yun lang. Ito lang yung laman. Dito lang inabot ang aking 2K. Ilang piraso ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 item ang inabot ng aking 2K. So, next week uli, o-order uli tayo. So, yun lang. Bye-bye! Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe po kayo. Ito po yung inabot ng aking 2K. Bye-bye!